May dalawang magkaibigan ng parang magkapatid, di niya namalayan na alas onse na, plan ng gabi dahil sa sarap ng kanilang kwentuhan. Sabi ng lalaki, pre, uwi na ako at malapit na maghating gabi. Spirin ng lalaki, naku pre, dito ka na lang matulog. Kasi pag ganitong oras maraming nagpapakita dyan sa sementeryo. Sabi ng lalaki, di pwede pre kasi pagagalitan ako ng asawa ko. Buti na lang may naisip yung kaibigan niya. Sabi nito, ito pre, oh, pag nakakita ka ng maligno ipunas mo lang yan sa itlog ng kabayo mo. Binigyan siya ng sampung sili na sobrang anghang kasi kabayo pa noon ang sasakyan. Nang papalapit na siya sa sementeryo, nakakita siya ng white lady at saka aswang. Ito ay papalapit sa kanya, buti na lang naiisip niya ang bigay ng kaibigan niyang sili. Bumaba siya sa kanyang kabayo at pinunasan niya ng pitong sili ang itlog nito. At biglang tumakbo ng matulin ang kabayo sa hapdi at iniwan siya ng kabayo. Dahil iniwan siya ng kabayo, buti na lang may natira pang sili kaya inilagay niya rin ito sa kanyang itlog. Kaya naman sa sobrang hapdi nito, nahabol pa niya ang kanyang kabayo.